Hello mga kabusan, ngayong araw ay araw nga ng linggo kung saan papasyalan nga natin ang isa sa tourist destination dito sa Busan na kung saan nakakamangha din naman ang hatid na tanawin sa mga madla. Walang iba kundi dito sa may Oryukdo Skywalk. Tara, samahan nyo nga ako sa aking biyahe. Nagbiyahe lang ako dito papuntang Busan Station kung saan dito na nga kami magkikita ni Idol J. Siya ay follower ng Glenn in Busan na kung saan tropa na nga natin siya. Nagantay lang kami dito saglit ng bus at diretso na nga din ito. Makalipas ng mga ilang minuto ay andito na nga kami sa may Oryukdo Park. Napakaganda nga din talaga gumala sa ganitong season dahil nga sa hindi gaano malamig at the same time tagsibol at tagbulaklak na nga din dito. Dito nga palang sa bungad ay grabe na nga ang pagsalubong ng tanawin sa mga madla. Talaga namang nakakamangha ang ganda ng tanawin. Bali nagyaya nga dito si Idol J na puntahan nga namin itong tourist destination at dahil galing na nga din ako dito last year at maganda nga din talaga kaya pinuntahan nga din namin. Dahil ang Busan ay nasa tabing baybayin kaya expect mo na kapag nagawi ka dito ay ganito lang naman ang iyong makikita na sobrang ganda at dinarayo ng madla. Eto nga, papunta kami sa may skywalk. Kaunting lakaran lang ito at madadaanan naman itong mga naggagandahang mga more lips. Este, mga tulips. Next naman. <laughs> Asahan mo lang din talaga kapag mga ganitong season ay dinadagsa ng madla kaya kanya-kanyang diskarte na naman kung paano makakuha ng mga magandang picture at kailangan mag-antay sa pila. Dito nga pala ay libre lang itong pasyalan, walang entrance fee. Masisilayan mo na ang ganitong ganda ng tanawin dito sa may tabing baybayin. Medyo mahangin lang dahil sa mga nasa tabing dagat nga tayo at mataas. Alas 12 na nga din ito ng tanghali at tignan mo naman kung gaano kadami at kahaba ang pila dito banda sa may skywalk. Kaya bago kami nakipila, nag-take muna kami ng pictures dito banda. Isa nga din ito sa mga isla na pinakamaganda na merong tanawin dito sa Busan at hindi naman kasi talaga may pagkakaila dahil napakaganda nga din talaga dito. Nakipila nga lang kami dito saglit at saka kumuha ng pambalot sa aming sapatos. Kasi hindi pwedeng direkta na maglakad dito sa may skywalk na nakasapatos, baka kasi magasgasan. Next naman. Kaya kailangan talaga na merong pambalot sa sapatos o kaya naman nakamedyas lang at mae-enjoy mo na ang magandang tanawin. Makikita nga dito yung mga rock formation sa baba. Medyo mahangin lang pero okay lang naman at hindi naman nakakatakot. Dito nga din sa baba mayroong mga namimingwit ng mga isda at banda naman sa kabilang side ay may nagtitinda ng mga fresh seafoods. Bumaba lang nga lang kami dito sa may hagdanan papunta sa baba para makita naman namin na mas malapitan ang dalawang isla at mga rock formation. Mula naman dito sa may park dito sa taas, ganito naman ang itsura. Madami din mga bulaklak na nakapagbibigay aliw sa mga madla. Ang kagandahan pa dito, pwede din mag-picnic. Tapos ganito kaganda ang tanawin, talaga namang nakaka-relax at nakakabighani naman talaga sa ganda ng tanawin dito. Kaya ikaw, ilista mo na ang Oryukdo Skywalk kung sakali na magagawi ka dito sa Busan. Next naman. <laughs>